Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Una sa lahat, hindi nyo kami binabayaran dito para magtau-tauhan at gawin yung robot at gawin yung katatawanan sa harapan.
Nasermonan tuloy.
Pangalawa, hindi ako nag-board exam para lang hindi irespeto ng mga katulad nyo, wala pa namang nararating sa buhay.
Kamukha mo pa naman si Kalo, idol.
Agay! Ang kakapal ng mga mukha nyo!
Eh, reaction talaga.
Agay!
Incy Wincy Spider went up the water spout. Down came the rain and rain go away. There was a farm and had a door and happy anyone.
May bago na naman. Mahirapan na naman itong mga elementary teacher natin.
Yes sir, yes sir, three box full.
Dahil sila na ang tinuturuan ng mga bata eh. Kung anong kakantahin.
Watermelon, watermelon, papaya.
Ang galing niya, no? Ah. Ano yun, idol? <laughs> Nice one, idol, ah. Huwag mo nang ulitin yan, idol. Magbibigay daw ng plus 15 sa midterms kapag naka <laughs> swimwear.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Mukhang iba yung naisuot mo, idol, ah.
Bola lang yan.
Hindi ako masaya yan. Ngayon, dahil ginawa mo yan, hindi lang 15 ang ibibigay.
Hindi totoo yan.
Ganyan pala kumanta kapag galing sa galaan.
Tingnan mo ginagawa mo sa akin, ma. Oh?
Namura pa.
Kakauwi ko lang, yan madadatnan ko. Napakasama ng ugali mo.
Buhay pa para pinatay na. Yung inagawan mo ng role, yung nagsiserenade sa'yo. Mukhang inhit yung nakaitim, ah. Oh no! Ay, lala.
Ginagawa mo.
Doon si Gwen. Parang naging one by one lang.
Papagupit ka na yan, tapos maiyak ka. Grabing ipo-ipo yan ah.
Hoy, hoy, di mapinambo. Ma'am, 1/4, ma'am.
Ganap ng 1/4. At tinatanong kung 1/4.
Guys, meron akong tanong. Kung nanghihingi sila ng blood donor, pwede bang magpiga na lang ako ng napkin ko tapos yun na lang yung i-donate ko? Serious question, bakit bawal i-donate yung reg?
Oh, serious question. Loko-loko. Hindi na yan. Wish bus. Wish truck na yan. First meet and date. Nagdala ng baunan eh. Mas maganda yan. Mas makakatipid. <laughs>
Hindi totoo yan.
Kaya mahal ng kanin dyan eh. Hinahantay mo yung makalingon si ate. Huwag kang mag-alala, love. Walang babae sa bilyaran. Ah, puro lalaki nga naman. Pero yun lang.
Ay, may Of course.
Si pare ang kalandian niya.
Kasi kami dumawat ng marunggay.
Paano? No. Nagungot ka mat nga dumawat ti marunggay na ito.
Uy, gago kuya, wait lang! Wait lang kuya! Kuya naman eh!
Hindi pa ready. Kung hindi ka ganito mag-cheer, huwag na lang.
Talo, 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 talo.
Yan, masal si nanay.
Sa mga hindi natutuwa sa akin, huwag kayo mag-alala.
Oh no!
Hindi rin ako natutuwa sa inyo.
Yun. Sakto. Bitaw.
Okay, I'm fine. Kinchana. Kinchana.
When you're trying to be steady. Uy, dami ah.
Menahan rasa sakit.
Ang daming bantay. Aba. Kakaiba yun, idol ah. Football na siguro ang mekaniko nun.
Itong idol ko. Kahit sa bundok na.
Grabing daanan.
Maghatid ng parcel.
Grabing daanan na parcel na ito. Teresa. Teresa talaga. Yan na. Mabuti hindi ako nagkamali sa
<laughs> Nasaan ba ang bahay dyan?
bahay nila. Ha? Teresa! Parcel mo! Dumating na!
Eh, pag may asma ka, hindi ka na makakauwi. Uy. May bagong kasal. Uy. Ba't gano'n yung reaksyon ni ate? Grabe naman.
Ayo.
Sa mani mo.
Na may bugas.
Naa, pila ka kilo?
Pila ganing kilo?
60.
Ah, mahal pa maligya eh.
Mahal daw ang bigas.
Midya lang.
Midya?
Oh.
Midya ra?
Oh.
Kaya kalahati lang muna ang bibili niya.
Na may red horse.
Napod. Pila imo ah?
Tulo, pila na?
Tulo? Tag 120 isa.
Pila, pila. Ay, barato ra lagi dire. Limahan na lang. Lima.
Lima?
Oh.
Namahalan siya sa bigas na
Bayad daw.
Mahal.
60.
Sa Red Horse.
Pero bumili siya ng 5 Red Horse.
Barato.
Ganito lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat at shoutout nga pala kay Idol Milbaldo. Maraming salamat din po sa panonood Idol May May. Idol Rolly Azanyon, shoutout sa iyo. At maraming salamat din po sa suporta Idol Loreto Castro, Idol Ferdinand Basiliote ng Cebu. Maraming salamat. Shoutout din sa Idol Marvin Caranto, Idol Chuko King ng Buhangin Davao City. Maraming salamat sa panonood. Shoutout din sa Idol Rayson Jess, Idol Irnanis Noring Butin. Maraming salamat. Shoutout din sa Idol Lax Taliano, Idol Richard Malyari. Maraming salamat at shoutout na rin kay Idol Charles Malyari ng Quezon City. Maraming salamat po. At shoutout na rin kay Idol Chumonay at kay Idol Joey Boy Maggamay. Maraming salamat po sa inyong panonood mga idol. At bilang suporta po sa ating channel, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong panonood mga idol. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.